So guys, nag-commute ako. So, ngayon, kasama ko si Manong. <laughs> Naghatid kasi ako sa mga bata. Eh, pagpa-uwi ko, commute. Para mamaya, magmumotor na lang ako. <laughs> Tapos iwanan ko na yung motor doon sa school. Ito ang aming, ito sa Thailand. Ito yung kanilang yan, door to door. Sigarilyo. Hanap mo dito. Dito, pag maaga, hindi ka pwede dito kumanan. Yan. O, di ba? Joyride. Ito si Manong. Siningil daw ang 150. 160 nga. 160, 160 ang bayad. Mula dun sa palengke hanggang sa bahay. Pero, tinawaran ko, sabi ko 150 na lang. <laughs> Ang tagal maghintay kasi nung ano, nung songteo doon. Abutin ako ng siyam-siyam, gugutom na pati ako. <laughs> Kaya nag motorbike na lang ako. Kaya, takot na. Takot mag-drive. Kaya ganun, ano? Pag iba ang nakaangkas ka eh, kakabahan ka pag <laughs> hindi ikaw nagmamaneho. Mas mabuti pag ako mag-angkas sa kanya. Pag ako nakaangkas, kinakabahan tuloy ako eh. Enjoy, enjoy lang. Yung 150 na yun, pampahilot ko na sana yun. Sakit ng balikat ko. Malayo-layo din naman kasi to. Punta doon sa loob namin, halos dulo na yung aming lugar eh. So, ang singil niya, tama lang naman. Ikapit ko na kaya ito si Manong. <laughs> Aray ko. <laughs> Sayad yung aming ano. Hindi kinaya. Bigat siguro na ito. Bumili na rin ako kasi ng saging. Total, nandun na kasi ako sa Bangui Market. Bumili na rin ako ng saging. Para diretso pamalengke na rin. Bili sana akong isda eh. Hirap sumakay. Bitbit. Pagdating sa bahay, bilasaan na lalo yung isang bilasa. Bilasang bilasana. Wow! <laughs> Hataw patakbo ng manong. Pag sumemplang kami nito. Liliko na kami. Ito ang aming, uy. Oh, yan, mapasok dyan. Yan. Oh. Ah! <laughs> Ayos na ito. <laughs> Hataw magpatakbo. Mayayakap ko na to si Manong. <laughs> May kwento ako sa inyo, guys. Alam mo kung anong kwento ko ito? Nung gabi ba naman, matutulog na kami. Pero kinukulit ko pa si Inday. Nakikipagkulitan pa. Pero sabi niya, pagod na daw siya, matutulog na siya at alas 10 na. Huwag na daw ako magsasalita. Ngayon, eh, respeto ko naman sa kanya at antok na nga. At saka masakit pa yung paa niya. Pagod siguro. Di ako naman, tumahimik na ako. Tahimik na, no? At yun, at malanding na nga ako. Akalain mo ba naman biglang magtanong?
Ano ba? Bigla nagsalita. Nagulat ako. Nahirapan <laughs> na ako makabalik sa pagtulog. Nakakuha ka nga naman, antok na daw eh. Tapos magsasalita siya. Nakakuha ka nga naman ng ganitong kakulit na asawa, ano? Sabi, antok na daw. Gusto nang matulog. Hindi naman pala. Saway. Ayan guys. Malapit na ako sa bahay. Pero ang tanong, sasabihin ko ba na nagmotor lang ako kasi ang bayad ay 1.50? <laughs> Ang alam niya, nagsungtew lang ako. Mura lang naman kasi ang bayad sa songtew. Mga 20 lang. Pero ang babayaran ko, 150. 150. <laughs> Magagalit yun sa akin. Bakit ako nagmotor? <laughs> Ayaw ko maghintay na ganun katagal doon. Okay, dahil sa akin. Baka tinatanong niya ako kung kanan o kaliwa kami. Ayan, malapit na ako sa bahay. Ilang minuto na video ko. Dito, alam niyo ba dito sa aming village? Alam niyo ba na may mga baka at kalabaw dito pagala-gala? Kaya yung aming mga pananim nasisira. Tong paikap. Pinagkakain yung aming tanim. Nakakabanas. Yay! Ito yung mini park ko. Yan. Malapit na kami sa bahay. <laughs> Salamat sa inyong pag-ride. 150 oh. Ganun kalayo. Mula sa Bangat. Wow. Papababa na ako dyan sa may ano, hindi na dyan sa harap ng bahay. Para hindi niya alam. Yan, 150. ขอบคุณครับ <laughs> คุณนะพี่
พี่เอามือเข้ามา โอเค ได้นะ
โอเค ขอบคุณมากครับ <laughs> เอา wak. Hindi ko pa maging helmet. Thank you na, Pi. Okay. <laughs> Ayan. Dito na ako sa bahay. Ayan yung mga pinamili ko. Saging. Hindi niya alam. Ito na si Inday. Ito na si Inday.
Day? Ay. Ah, kabugat-bugat. Sa mga imong gihimo diha, Day? Naglaba, kasi pagkaayo, oy. Kaya ka napipilay eh. Sipag-sipag mo. Ano? Ano? Wala nang tigil ng kalalaba yan. Oh.
No! Bakit nag-video-video ka pa?
Sipag, di ba? Kaya napipilay eh. Oh, kita mo? Oh, yan, madala. Laba pa more. Oh, say goodbye. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Bye-bye.